Sinusubukan lang daw ilihis ni Vice President Sara Duterte ang issue mula sa pag-alis niya sa bansa noong kasagsagan ng bagyo at habagat. Yan ang tingin ng isang kongresista nang magreklamo si VP Sara sa pagbabawas ng kanyang security detail. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kina Senator Bato de la Rosa at Robin Padilla matapos silang manawagan sa mga gustong mag-volunteer na maging bodyguard ng bise at kanyang pamilya. Yan ay matapos bawasan ng Philippine National Police ng 75 pulis ang security detail ni VP Sara. May isang hiling lang daw ang bise sa kanyang mga taga-suporta. Huwag daw sanang payagan ang anumang karahasan sa kanyang ina, asawa at apat na anak, mapapersonal man o sa internet. Kasunod nito, iginiit ni Senator Imee Marcos na kilalang malapit kay VP Sara na kailangang maibalik sa lalong madaling panahon ang security detail ng bise. Si VP Sara raw kasi ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Bukod dyan, isa raw Duterte si VP Sara kaya posible raw siyang mapahamak dahil sa pakikipaglaban ng kanyang amang si dating Pangulong Duterte sa CPP-NPA. Wala pang bagong pahayag si PNP Chief Rommel Marbil tungkol dito, pero dati na niyang sinabi nga ang pagtanggal ng security detail sa ilang opisyal ng gobyerno ay para mapalakas ang pwersang rumuronda at nagbabantay sa Metro Manila. Nanindigan naman ng PNP na walang bahid ng politika ang pagbabawas ng security detail. Itinanggi rin nilang minamanmanan ng mga pulis ang bahay ni VP Sara.
Sabi nga ko nga po, ang mismong ating Chief PNP ang nakiusap na nahayaan na lang po nating magtrabaho yung ating mga pulis at please spare the PNP organization po from these political issues and noise.
Ganyan din ang tingin ng isang kongresista. Baka raw may pinagtatakpan lang si VP Sara kaya gumagawa ng issue.
Baka mamaya dinadivert lang po niya yung issue dahil naalala po ninyo, siya po ay sumagot dito nung nagpumutok po yung issue na siya po ay nagpunta sa Germany sa kasagsagan po ng bagyo.
Ngayon, si VP Sara, nagreklamo at malaking issue na tinanggal siya ng 75.
Ayon naman sa tagapagsalita ni dating Vice President Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, mas marami pa rin ang bantay ngayon ni VP Sara.
Eh, pero pag tinanggal mo yung 75 sa 430, mahigit 350 pa rin yun.
Kahit daw kasi tinanggal pa ang 75 pulis niya, higit 300 pa rin ang bantay ni VP Sara na tatlong beses na mas marami kumpara noon kay Robredo.
It's less of an actual security issue. <laughs> It's more of a projection issue, di ba? An importance issue. Importante ko kaya meron akong ganyang kadaming security. Hindi naman dapat nasusukat yon sa dami ng mga bodyguard niya eh. Di ba? Nasusukat yon doon sa actual na trabahong kanyang ginagawa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.